Ito, four G thirteen Lancer. Sablay nito ng putang ina. Kapapagawa ko lang to ng mga ilang buwan na rin nakakalipas. Pina-overhaul ko to. Okay naman, okay naman yung gawa nila. Uma-, okay naman. Pero katagalan, obserbaran ko. Akala ko fuel pump. Kaya yung fuel pump, huwag nyo palaging isisi sa fuel pump. Pag binuksan nyo tong hose na to, at may lumabas na gasolina, papunta ron, okay yan. Good yan. Ngayon, kinalas ko kasi pagka pinaandar ko, wala, palyado. Ang nangyayari, may minor siya. Pero once na binomba mo na tong silinyador, wala na, para nang lunod, patay na, namamatay, pupugak-pugak ng makina. Kinalas ko, gina, ano, binuksan ko. Pinag-aralan ko kahit hindi ako mekaniko. Ito, hindi na ako nag-focus dito. Hindi ko na kinalas yan. Dito ako nag-focus sa kanan. Pati yung dito sa likod. Ayan o, nag-markings pa ako para may mga ano, tinanggal ko yung hose. Nilagyan ko ng markings kaya makakalimutan ko pagbalik. Ngayon, ang putang ina, ito, isang pagkakamali ng mekaniko, putang ina. Hindi pala, ito, maliit lang na washer. Baliktad ang kabit nila, nasa ibabaw nilagay. Kaya pala, kapag binomba mo to, hindi naglalaro yun. Hindi pumapalo yun. Kasi, dito lang, pabalik-balik yung spring. Hindi inayos ang putang ina, nagbayad pa ako ng tatlong libo. Ngayon, ginawa ko, binaliktad ko. Inayos ko, isprayan ko. Ngayon, okay na yung function. Pag binomba mo, hmm, ayan o. Kung mapapansin mo, nagpapalo na to, naglalaro na. Kasi, merong ano yan, mali, ay, stopper sa may ano, yung flower, ay floater. May ano pala yan, karayom na maliit. Na parang pag hindi siya na ano, palagi siyang nasa ibabaw, sinasaraduhan niya yung butas ng papasok ng gasolina. Anong nangyari? Wala. Mamatay lang. Tapos dito, ang ginawa ko, pinag-aralan ko ngayon, pag pumapalo na siya, okay na. Naglalaro na rin yung floater dun sa ilalim. Wala, sablay ang putang inang mekaniko. Basta lang gumawa. Hindi man lang tiningnan ng maayos. Putang ina, nakakaputang ina. Kunting pagkakamali, laking perwisyo. O yan, pinag-aralan ko lang yung putang inang yan. Okay na.